So, mga alaga ko rito, nasa rooftop, ayan. Ayan, si Dali, si Blue, si Lara, si Tris, si Snow, at si Sophie. Ayan. Ito, mukhang buntis na si Lara. So, hindi pa malaman kung si Sophie ay magte-take, tsaka si Snow. Hmm. Snow! Hmm. Ito, pinakamakulit dito, si Dolly, si Dolly, si Dolly, ang kulit. Ayan, oh. Ah. Ay, Sophie, ano yung ginagawa mo dyan? Tara, din eh. Uh, yan, sinisilip na naman. Ayan, si Blue. Uh, Welsh Corgi. Si Blue kasi nagmating, kaya pinag-groom, pinag-groom muna namin para gumanda ulit yung kanyang balahibo. Mahulog ka dyan, Sophie, kung makasilip ka. Ay, baka magdiretso ka dyan. Sophie! Ayan, si Sophie. <laughs> Oh, lambing din yan eh. Oh, ito si Blue. Oh. At doon sa mga kabila, andun yung mga chihuahua, tsaka yung mga malalaki na lalaking pom, tsaka lalaking chihuahua. Tsaka yung isang
Ito naman mga amigo, yung aking mga chihuahua.
ayan. Oh, meron pa akong tatlo sa baba ng mga chihuahua, puro mga breeder. Oh. Hi! Uy, salit niya. Ayan, si Toti. Yung black tan naman ay si Bibi. Ito naman si Chuchay. So, ito naman si Tekyun. Yan, yung aking male. So, kinukulong lang sila dyan pagka baka kasi para hindi nila ma-stud kung may mag-hit. Ito naman si Uno, yung aking uh, stud naman na Pomeranian. Yan. Ito naman si Nami, yung isa kong French Bulldog. So, kaya siya nakahiwalay. Medyo pikon kasi yan eh. Pagka para bang yung malakas siya pang harot, pero pag siya hinarot, <laughs> eh, nagagalit. Pero napakaganda niyan eh. Si Nami. Nami, palabasin natin.
Yan, Nami.
Maganda to si Nami. Ah, Nami, halika.
Ah, hop. Nami. Ayan, si Nami. Ah. Ayan. Nami. Ayan naman si Boo. Boo. Ayan naman si Boo. Okay, isa kong female dito sila sa baba. At yan naman si Chay Chay. Ayan. Ang pinakamaliit sa mga chihuahua ko. Ayan. Si Chay Chay. Pero hindi kami nag-iisang pusa rito. Ayan, nag-iisa namin pusa. Ayan, si Logan. Mas malaki pa sa aso. Logan! Ayan, si Logan. Ah, oh, so malaki pa sa aso. Ayan. Ano yun? Chay Chay. Ayan. Ayan, Chay Chay. Ayan naman si Chay Chay, nasa isa't kalahating taon na yan. Ito si si Boo naman, mga nasa magto three years old na yan. Ayan, mag-ina yan, dalawa. Yan si Boo tsaka si Ayu. Tsaka si B, yun naman yung second batch na anak nila. Ito naman yung isa kong female. Ayan. Ito yung kanyang tuta. Mayroon siyang dalawang tuta. Ito si Ayu. Ayan. Ayan, four weeks old na pero ang liliit pa rin. Hmm. Ayan, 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 ah. Nakakarinig na sila.